At yun nga mga kasadik, no? So sa mga nagtatanong diyan kung ano-ano nga ba yung mga ginawa namin, ginawa kong step bago pumunta dun sa OFW hospital. Kung gusto nyo nang wala masyadong hassle nga.
Follow up number 57.
Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. Ngayong araw ay pupunta tayo ng OFW hospital dito sa may Sindalan, dito sa San Fernando to. And dun sa mga kasadik natin na mga OFW, mga ex-abroad or nasa ano ka man, nasa bakasyon ka lang, pwedeng pwede to. Paano na kayo dito, pa-check up kayo, magpagawa kayo ng record nyo para kung sakali man na may ano, at least may record kayo dito, di ba? At hindi kayo mag ano sa susunod na pupunta kayo, hindi na kayo mahihirapan, tuloy-tuloy na. At ngayon, titignan natin kung makakapagpa-check up tayo kahit na ex-abroad na ako, di ba? So alamin natin kung ano yung mga gagawin at kung ano-ano yung mga procedure na ginagawa dito bago makapagpa-check up sa OFW hospital. So napakalaking tulong to sa ating mga kasadik, lalong-lalo na doon sa mga senior na mga OFW nga. Laking tulong sa atin to, lalong-lalo doon sa mga weekly or monthly nagpapa-check up. At least sa ganitong paraan eh, magagamit natin o mapapakinabangan natin yung pagiging OFW natin, di ba mga kasadik? So samahan niyo ako sa video to at aalamin natin kung ano yung mga kailangan at kung ano-ano yung mga dapat gawin bago pumunta dito sa hospital na to mga kasadik. So tara, samahan niyo ako at i-update ko kayo. Let's go! Pasok tayo dito. OFW Hospital. Yan, so bali ito yung OFW Hospital dito, may kalakihan din siya. And magtatanong tayo kung ano-ano yung mga ano dito. Saan ba yung parking? Papasok tayo. At nandito na nga tayo sa OFW Hospital, no? At dito sa first step nila, titignan nila yung pangalan nyo dito sa record book nila. At dito na rin kayo kukunan at gagawa ng account dito sa OFW Hospital para sa susunod na pagbalik nyo ay may mga pangalan at may mga record na kayo. At dito man sa second step, dito naman kayo kukunan ng BP, dito na kayo kukunan at tatanungin ng mga doktor kung ano yung mga nararamdaman nyo para bibigyan na kayo ng doktor na kung saan kayo dapat magpa-check up pagdating do sa third step nyo. At pagbalik nyo dito, yun na, check up na kayo, tuloy-tuloy na.
At eto nga ang OFW Hospital dito sa Sindalan, San Fernando, Pampanga. At yan nga, no, so bali tapos na tayo dito sa OFW Hospital. At kumuha lang kami ng appointment schedule. Then schedule tayo, balik natin dito. At okay, napakaganda dito, napakaasikaso, napaka-smooth ng transaction. Tuloy-tuloy, wala masyadong ano, kasi talagang napaka ano ng mga nagtatrabaho dito sa OFW Hospital. At yun nga mga kasadik, no, so sa mga nagtatanong diyan kung ano-ano nga ba yung mga ginawa namin, ginawa kong step bago pumunta dun sa OFW Hospital. Kung gusto niyo nang wala masyadong hassle nga, mag-open kayo ng, magpa-appointment kayo online. Open nyo yung OFW sa Google, yung www.ofwhospital.com. Then dyan kayo mag-schedule ng schedule ng time, ng date ng pagpunta nyo doon para pagdating nyo doon sa mismong hospital, dire-diretso na, bibigyan lang kayo ng number, nandun na yung pangalan nyo, nakasulat na. At mas pina-priority nila dyan yung mga naka-appointment kaysa doon sa mga walk-in. Pwede rin naman kayo mag-walk-in dyan mga kasadik. Yun nga lang, aantay muna na maubos yung mga naka-appointment bago yung mga walk-in. And pagdating nyo doon mga kasadik, kailangan lang doon ng passport. At kung kasama nyo yung asawa nyo, ID at saka marriage contract. Yun lang ang hinahanap nila doon. Then okay na, wala kayong babayaran kahit ano doon, ang sabi ng mga nandoon. At totoo nga naman, wala talagang babayaran kahit ano doon. And kung sakasakali mayroon man, ay papasok nila ito sa, papasok na sa malasakit yung ano nyo. So wala talagang babayaran kahit magkano. And yun, so shout out sa mga kasadik natin, pasyal kayo doon, pa-check up kayo. Libre at wala kayong gagastusin doon sa mga kasadik nating OFW. Yun lang mga kasadik, at ingat po tayong lahat. Bye-bye.